Tila po kumakapit pa rin etong si Marcoleta. Ako sa tingin ko, hindi na talaga aabot ng election etong damuhong ito. Dahil wala na eh. Desperado na. Siguro alam na niya na babalik na ang ABS-CBN, nakikinikinita niya. Tapos, eto pa, hindi niya rin maaninag yung kanyang panalo sa darating na <laughs> eleksyon. Kaya sa tingin ko, magwi-withdraw naman na naman etong si Marcoleta. Wala po talaga kayong puwang sa Senado. Tapos na kayo sa Kongreso, nakalusot lang siguro. Hanggang doon na lang po kayo. Promise yan. Promise. Wala kayong <laughs> mahihita sa darating na eleksyon. Kaya mabuti pa po ay umatras na kayo. Katulad ng ginawa niyo dati. Noon nga, nadala kayo ng ticket or nasa ticket kayo ng Uniteam. 'Di ba? Hindi nyo man lang nalasap yung tagumpay, kaya kayo nag-withdraw, hindi nyo maramdaman na kayo ay winnable. Ngayon pa kaya na yung mga sinasandalan mo, na yung mga inaasahan mo na tutulong sa'yo, ay pabagsak na. Oh, talagang wala na ito. Siyempre, meron ka pang pride, ano ho? At yung huling pride na yan, ang ginagamit, latak na pride ang ginagamit mo, na akala mo talaga, makakabawi pa kayo, makakabangon ka pa, Mr. Marcoleta. Hindi na po. Nanggigigil pa rin ako dito sa damuhong ito dahil nga sa ABS-CBN. Anyway, sabi niya, bakit daw inalis? Ito na naman ang problema niya. Inalis si Sara Duterte sa National Security Council. Merong si PBBM. Ayan. At dahil nga daw dyan, tuloy na tuloy na daw ang rally ng INC. <laughs> Ang rally po ng INC ay hindi naman sumusuporta kay Sara Duterte. Ang rally po ng INC, di ba nga, kuno ay peace rally. Sabi kasi natin si Marcoleta, marami daw ang gustong sumama sa rally nila. Oo, yung mga DDS na inaangkin ang rally niyo na akala nila ay para magpakita kayo ng suporta kay Sara Duterte. Pero ang tanong kasi, gagastos kayo ng sobrang laki, pero wala lang. Talaga, peace rally lang ito. Tapos, hero kayo ng mga INC. Talaga ba? Talaga ba? May power ang mga ito? <laughs> Wala naman tayong problema sa kapayapaan. Ang problema natin po ay ang panggugulo ng mga Duterte. Kaya, eto ang sabi niya, netong si Marcoleta, etong mga ganitong klaseng bagay daw, pagkatanggal ni Sara Duterte nga sa National Security Council, bakit naman system eto? Ito yung nakita ko lang. Bakit daw ito ang inuuna ng Pangulo, sabi natin si Marcoleta. Dapat daw ang problema ng mga mahihirap ang unahin ng Pangulo. Nauna nang sinabi na itong kampo ni Sara Duterte, sa Sara Duterte mismo, nagalit na galit sila sa paayuda. <laughs> <laughs> Tapos ngayon, dapat daw unahin ang mga mahihirap na Pilipino. Anong gagawin? Yun na nga po, tinutulungan. Sa tingin mo, hindi nagtatrabaho ang Pangulo sa aspetong yan? Sa tingin mo, hindi namumroblema or hindi tinutulungan ng mga kababayan nating mahihirap? Dapat, yung mga ganitong salita nanggagaling mismo sa mga mahihirap nating kababayan. Eh wala namang ganitong mga clamor, wala namang ganitong sigaw ang mga kababayan natin na kuno ay hirap na hirap at gutom na gutom na. Ang sumisigaw ng mga ganyan ay kayong mga diehard dahil gusto nyo magalit ang sambayanan sa nasa Malacanang para mag-alburuto na nga at patalsikin si PBBM. Hindi po yan mangyayari. Good luck na lang.